Nice! Ito yung gift ko sa'yo. Paper bag lang to, ha?
O, sabi ko na, oh,
Paper bag lang yan, pero feeling ko magugustuhan mo yung nasa loob.
Oo.
Open mo na. Dahil dalaga ka na, kailangan mo yan sa mga rampa mo bilang dalaga.
Oo nga, no? Wow!
Wow!
Bihira, talagang dalaga na.
Sana magustuhan mo. <laughs>
Anong channel yan? Channel 4, Channel 13?
Channel 5.
Channel 5.
Channel 5.
Aber, aber, patingin!
Magagamit yan. Bukas na bukas.
Ha?
Wow! Bag talaga!
Bag lang!
Ay!
Kilala mo naman ang ate mo, mahilig sa bag, kaya ipapamana ko sa'yo ang
Wow! Ang ganda naman!
Happy birthday! Sana magamit mo yan.
I'm sure bitbit niyo na yung bukas.
Hoy, teka, teka.
Happy birthday!
Chanel 100.
Oy, oy, oy.
Hindi, para may laman yung bag.
Parang
Para may laman yung bag.
Ah, oo nga.
Para swerte.
Thank you po, Boss Joey.
Oo.
Oo.
May gift pa.
Hindi mo na.
Po.
Thank you naman.
Meron pa.
Ay!
Meron pa. Akala mo tapos yung mga regalo mo. Meron pa. Eto. Nasaan na?
Ayan, ayan.
Wow! Ay, iyak ka na.
Oh, wow! Hindi naman daw kukulay ng buhok yan kung...
Huwag ka na yumugpo. Nasa TV ka, eh, nakayuko.
Ito po.
Ayan po si Ryzza, Mami Ryzza.
Ay, parang pumasok ng bahay.
Si Mami Ryzza. Ano yung regalo mo kay Ryzza?
Ano po to, bossing? Isa po sa pinakapaborito niyang pagkain. Ginataang kalabasa na may sitaw.
Oh.
Oo, di ba? Ito yung nirequest mo na. Lutuin ko ngayong birthday mo.
Ayan na.
Oh.
Ginataan na kalabasa.